Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Bernie Birocha. Nasa labas ng bahay. Walang magawa. Ito, nasa harap lang ng bahay. Walang magawa. Naghahanap ng kamarites. Nakakabore po, guys. Dito tayo sa labas ng bahay, di ba? Parang ang puti.
Eh, di ka lang, marunong daw yan. Marunong.
Merry Christmas, Santa! Yan. So, kaya anong ginagawa nyo? Wala rin, di ba? Pag walang magawa dito sa labas ng bahay, at wala rin ang mga marites kasi umaambon, guys. Ang tahimik dito sa Antipolo. Parang itim na mukha ko. Umaambon, guys, kaya ang mga marites ay nasa loob po ng kani-kanilang mga bahay. So ako ito lang, walang magawa. Waiting lang kung anong dapat mangyari. Hoy, mag-subscribe kayo sa channel ko. Kayo yung mga videos ko at wala nang nangyayari sa YouTube ko. Ba? Mas maganda pa yung punit-punit na damit. Oh.
Pasok doon. Wala pa ba? Kukunin ko lang si Kuya, ha?
Siya, siya, siya. Sige. Bye-bye na, guys. Makapag-inom na lang. Bye, guys.